Bibili ang Pilipinas sa Japan ng limang higanteng barko para sa Philippine Coast Guard. Kasing laki to ng B R P Teresa Magbanua at Melchora Aquino, ang pinakamalalaking barko ng P C G. Ang nakakagulat lang sa balitang ito, equipped ng thirty millimeter autocannon ang P C G ship. Oo, tama kayo nang narinig, may kanyon ang bibiling barko ng Philippine Coast Guard. Gaya to sa Japanese Coast Guard na Kunigami Class Patrol Ship. Kung magrereklamo nga ang Chinese Foreign Ministry dito, wala na silang pakialam. Bakit? May mga kanyon din naman yung mga barko ng Chinese Coast Guard. Ah. Patas lang ang labanan.
Yung pagbisita ni uh, Admiral uh, Seguchi sa atin ay part ng ating uh, long-standing maritime cooperation sa kanila. Same class ng Teresa Magbanua, bibili pa tayo ng lima.
Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, nangako ang Japan na bibilisan ang pag-deliver ng limang P C G ship. Inaasahang mas lalakas nga ang kapasidad ng P C G labanan ang pambubuli ng China. Hindi rin pipitsugin ang barko natin ha, dahil mas matibay ito sa mga made in China ng barko.
Five more of these ninety-seven meter ships, no? Uh, five more of these ships. Uh, they've had that commitment for a while. Uh, ang commitment naman ng uh, Philippine government, specifically ng D O T R at ng Philippine Coast Guard, ay bibilisan natin ang procurement ng, uh, ng dalawang, ng lima pang ganitong kalaking barko para sa Philippine Coast Guard. Uh, ito ay funded din ng JICA tulad din ng Teresa Magbanua.
Inaasahang mas dadami pa nga ang defense cooperation between Philippines at Japan. Hindi lang P C G at J C G, kundi sa mga military drills pa. Makatutulong nga to sa interoperability ng dalawang bansa o yung tinatawag na Combined Joint Attack.
Together with R A A and this coming negotiation for um, A C S A, um, it will facilitate our defense forces to have um, uh, more activities such as port calls or full engagement in joint exercises, and it will help our defense forces to increase our own capabilities and uh, also um, become more interoperable.
Magpapada rin ang Japanese Maritime Self-Defense Force ng sundalo sa Pilipinas para i-train at turuan ang mga sundalong Pilipino. Kung ma-experience na nga tayo pagdating sa gera, aba mas malawak ang kaalaman ng mga Japanese pagdating dyan. Nananatiling kinakatakutan pa din kasi ang mga Japanese pagdating sa war.
Napag-usapan namin na mas lalo pa nating uh, uh, paigtingin yung uh, people-to-people exchanges. Uh, bibisita kami sa kanila, bibisita sila dito. Itutuloy natin yung, at kung pwede pang damihan yung mga officers na mag-train uh, doon sa Japan.
Kayo, natutuwa ba kayo sa mga offer ng Japan para mapalakas ang kakayahan natin? I-komento sa baba ang inyong saloobin.